If dili na ako, igna baya ko. Minsan mapapatanong talaga tayo sa mga sarili natin if ano yung mga pagkukulang natin in every relationship, especially if tanan-tanan bitaw ato nang nahatag, especially if tanan-tanan ato nang gipakita, pero murag dali ra kayo para sa ilaha bitaw nga ilisan ta. Sobrang bilis para sa kanila na makahanap ng iba, na tila ba'y parang laruan lang tayo na after pagsawaan, iiwan at maghahanap na lang din ng iba. Mahirap, especially if grabe nimo nga gitreasure ang inyong moments together, nga ginapaila-ila nimo siya sa lahat ng iyong mga mahal sa buhay because you already believe that that person is really the one, is really the one for you. Yung masakit lang is hindi pala enough. Hindi pala enough lahat ng pinakita mo. Hindi pala enough lahat ng pagmamahal mo. Mao nang usahay makaingon ka na if dili na ako, igna baya ko. Tungod kay usahay manggod abi nato og kita pa. Grabe nga tong love gihapon sa iyaha. Grabe gihapon ang atong pagpakita sa iyaha sa tanan-tanan. Pero dili na diay kita. Yan siguro yung mahirap when you show everything to that person. Nga murag feeling bitaw niya, yun na siguro lahat yung kaya niyang ibigay. Yun na siguro lahat yung kaya niyang ipakita. That's why after giving everything, after showing everything, bigla na lang silang umaalis. Pero may mga tao naman talaga na talagang seryoso sa atin. Pero minsan may mga tao talagang kahit na sobra tayong seryoso, kahit na yung pagmamahal natin ay totoo, talagang nakukuha pa rin nilang iwan tayo. Mao nang usahay makaingon ta nga, if dili na ako, igna baya ko. Tungod kay sakit baya nga moasa pa ka that you are still part of those years nga kamong duha pero dili na diay. Because sometimes akala mo kayo pa pero hindi na pala. Tungod usahay, abi nimo og padayon pa gihapon mo pero para niya wala na diay. Tungod para nimo wala man mo nag-end. It's just hindi na talaga kayo nag-usap. Lisod lang tungod kay ikaw nag-hope gihapon ka nga mobalik siya samtang siya nagmamansary or nag-anniversary na pala sa iba.
Masakit man, pero that's part of life na dapat nating tanggapin. Of course, hindi naman tayo nag-hope na maranasan natin yun because it is indeed a very hard situation sa buhay natin. Pero kung naranasan man natin, I hope nga you will learn to love yourself more, to give yourself more, because that's what you deserve. Sa mga taong nasaktan, sa mga taong luhaan, at sa mga taong nagbabakasakali pa rin balikan, I hope that you will find that happiness within you. O kanang bitang feeling of fulfillment kahit na mag-isa ka na lang na nakikipaglaban sa hamon ng buhay. Ito po ang EmotionsGoingWild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, on Wild FM 103.1.